Hello guys, dito kami ngayon sa Abuyog. Ah, kasama si Famprolove.
Hi guys.
Tara, saan tayo punta?
Saan tayo? Saan ka punta? Doon ka punta?
Marami kami mga, mga kasama oh, guys. Yan oh, maraming bata. Maraming bata at malakas yung alon mga mga guys. <laughs> Di mga kasi sa akin eh.
Saan ka punta? Saan tayo punta?
Pero takot pala si Famprolove maligo sa dagat guys kasi
Lalo na pag wala si Horry T V.
di marunong lumangoy eh.
Hmm.
Hindi daw siya marunong lumangoy. Pumunta lang siya dito sa Pilipinas para para maligo. Para maligo sana sa dagat kaso hindi pala marunong lumangoy ito eh. Dito ka lang. Dito ka. Malakas yung aho, yung alon oh. Oh. Di mo ni?
Ha? Sige na, ikaw na.
Di mo ni?
Ikaw na magsalita. Kaya mo yan. Tapos balik tayo doon mamaya.
Oo.
Sige na lang.
Ha? Ano sasabihin ko? <laughs> Ako pala ba? Ako <laughs> ako pa pala si ano si si Horry T V kung naalala nyo.
Horry T V.
Sa mga sa mga nagsusubscribe sa akin na mga mga napapanood sa mga live ni I B, um, Famprolove pala.
Famprolove.
Ako yon yung pumapasok sa mga live niya.
Wala na akong masabi eh.
Hindi, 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 hindi. Ha?
Yan, ang ganda ng ano, guys, ang ganda ng ng dagat, oh.
Kailan lang?
Medyo malakas yung alon. Kaya ayaw maligo ni Famprolove kasi ano eh, malakas yung alon, oh. Tapos di siya marunong lumangoy.
<laughs>
Lakas nga. No? Pero maraming mga bata naligo doon sa ano, yung mga kasama namin. Tara, Famprolove, tara love. Saan tayo?
Saan?
Saan tayo?
Saan tayo dun?
Ano?
Takbo tayo, may aso.
Hindi ako takot sa aso, ah. Kala nyo.
Ilang minuto na?
Four. Four.
Four?
Ayan guys, wala na akong masabi. Si Famprolove lang naman.
<laughs> Wala naman akong masabi, kundi maglakad lang ng maglakad.
<laughs>
Kasi pagkatiwala ko riyan kay Horry T V, siya na bahala.
Naglalakad-lakad lang kami dito. Hindi na ako marunong magsalita, mga mga kahori.
Siya na bahala sa lahat.
Kahori kasi yung ano ko eh. <laughs> Maganda lang dito sa tabi ng dagat, maglakad-lakad mo.
Ganda yung hangin. Maaraw pero hindi mainit.
Hmm. Tapos maganda yung kasama mo. Diba?
Tapos kasama ko si Horry.
Kasama ko si Famprolove. Ano to, love?
Tanong mo dyan.
Kahoy siguro. Kana siguro.
Tanong mo sa ano? Sa kanila. Apple, iniwan lang dyan. Iniwan. Marami sila apple.
Basura na. Basura.
Ilang minuto na?
Kaya yan, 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 yan. Yan. Yan, marami kami mga kasama, mga ka, mga uh, guys.
Marami kami kasama guys. Mga bata.
Marami kami kasama.
Pinsan.
Mga pinsan ni, ano, mga relatives ni Famprolove.
Mama. Papa. Ayan. Kita ko sila lang.
Nagiging relatives ko na lang din.
Ha?
Naging relatives ko na lang din sila.
Kita ko lang.
Yan, oh.
Pakuha na dito baso pa.
Dami guys, di ba? Minsan lang to, kaya sulitin yung bakasyon. Yan. Andyan yung tita ko, andyan yung mama ko, andyan yung papa ko, mga pinsan, mga pamangkin. Ganda, di ba? Yan si Horry T V guys. Ayan, tatagay-tagay sila habang nanonood ng alon.
Di ba? Hindi bunga tulubi.
Tapos meron pa dun sa taas guys. Marami pa dun. Kaya lang ang labo naman ng tubig. Di ba? Nakaka-relax dito. So, yun lang guys. Bye-bye for now. Hori, come here. Bye-bye ka. Bye-bye ka muna.
Hello.
Bye-bye ka.
Hello, bye-bye.
Say hi ka muna, boy. Kapatid ko guys, say hi ka muna. Hi. Bye-bye na. Bye-bye guys. See you next time. Bye.